Po mga kaibigan, kasabay din po ng pagkain ng ating mga alaga ay kumakain din po ang ating mga alagang manok. Sinasabayan po nila yung pagkain ng ating mga alagang pusa dito sa bukid. Yan po, hanggat po wala pa ang ating masamang panahon na si Bagyo. Bagyo na may malusaw ka na lang kung saan ka man, nang hindi makaapekto sa mga tao at sa ating mga alaga. Yan po, sabay-sabay din po sila kumakain. Yan po, dito naman po tayo kay The Two Angels. Oh, namimili pa si isang Two Angels kung ano kakainin niya. Dito naman po tayo kay Eta. Kain na kain!